Guys, magandang araw po. Bali ang vlog po natin ngayon ay tungkol sa pagbili po ng washing machine na second hand para magkaroon po kayo ng idea. So, bali ganito, may washing machine naman po kami pero napa-repair na po namin minsan kasi nasira po. So, syempre, habang okay pa yung washing machine namin, bali naghanap na po ako. So, ito na po yon. Kaysa naman pag ura-urada kang bumili ng washing machine at wala kang gamitin, talagang mapapabili ka ng hindi mo gusto or kahit na medyo mahal, kukunin mo na dahil need mo ng gamit, di po ba? Eh, ang hirap po ng maglaba ng mano-mano dito. Okay lang kung konti ang damit mo. Ako, konti lang ang damit ko nilalabhan, pero hirap pa rin ako. Oh. How much more yung marami ang nilalabhan? Pahirapan, di po ba? Kasi imbis nga ipahinga mo, naglalaba ka, pagod pa yung katawan mo. Do maganda din kasi exercise, pero syempre, nasanay na po tayo kasi eh. So ito siya, maganda po to kasi may free cover, di ba? Ayan, alagang-alaga po siya. May free na trolley siya. Yan, para kaming mga girls, hindi na po kami mahirapan mag-move kung may movement man. Saka kung malinisan yung space na pinaglagayan, madali siyang ma-move. Ayun. So, bali, yan, wala siyang kalawang. Bagong-bago pa talaga siya. Bali, nung brand new itong binili is worth 16,000 pesos pag convert natin ng peso. Tapos ngayon is parang bininta na lang sa akin ng 2,800, ganyan. Yan. So, may dalawang outlet siya. So, pero ito ang gamitin namin, yung hot. And then, may ano pa siya, may caution, ano, yung instructions dyan, kung paano siya gamitin. Ano ang bawal, ano ang pwede, mga ganyan, para hindi siya masira agad. Tapos yung plastic niya, andito pa, naka-intact pa din. So, yung loob niya, ang linis. Walang amoy, di ba? Sobrang linis. So, ito, 8 kg. Tapos, power po yun. Ay, 8 kg. Tapos, power. Tapos, program. Usually now na ginagamit is yung eco. Tapos, sa water level naman is, mamili ka, 7 or 6. And then, pag may nag-spin na siya at may 12 or 10 minutes left, pwede mo siyang i-pause. Tapos, maglagay ka po ng fabric conditioner.
Dito. Para mabango yung damit mo. Kung gusto mo maglagay, pwede rin na isabay mo pag nilagay mo na yung damit mo sabon, pwede mo rin isabay. Kung ayaw mong mag-abangan ang pag-post sa spin, pwede din yun. Option mo po yun. And then, ganun lang siya. So, yan. I think, nawa magtagal po ito sa amin. Kasi, at saka hindi namin na po ilabas to. Kasi ang labahan namin po is sa labas for now. <coughs> Pero, hindi po namin ilagay yan sa labas. Ilagay na lang po namin sa banyo ito para po hindi siya madumihan. Tapos, hindi rin po siya kalawangin kasi sayang naman po. Inalagaan ito ng may-ari kaya kailangan din po alagaan din po namin. Ganun po niya kalamahal to. So, sinuwertehan na lang po at ako ang nakabili. So, thank you. At saka sa nagbuhat nito at saka sa nag-pick up, yung tumulong sa amin nag-pick up. Salamat po sa iyo, kuya. God bless. Ito na yung washing machine na install na namin. So, yan, with the trolley. May carrier siya para madali siyang ma-move. Tapos, lagyan na lang namin ng water connection dito para maabot. So, ito, ang ganda siya, di ba? Testing namin kung okay siya. So far, okay naman siya. Yan. So, yan, mabigyan lang po kayo ng idea kung paano bumili ng washing machine na maganda at sulit sa price. As I said, pag ano, mag-antay-antay kayo pag may mag-dispose ng washing machine nila. Hindi yung ura-urada para hindi kayo mapamahal sa pagbili at saka yung kalidad, yung quality hindi po maganda. Minsan kalawang na, luma na, matagal nang nagamit, tapos ang mahal-mahal pa. Gaya nung binili namin, medyo pina-repair namin yun kasi maingay pag nag-spin kasi lost bearing daw po. Ayan, pero okay pa siya. Nung pina-repair namin, okay na siya, pero gumastos kami. Mas mahal pa yung pag-repair namin doon kaysa dito sa binili namin to. Kailangan alagaan din po namin to kasi para magtagal siya. Hanggang dyan lang guys. Thank you so much for watching.